Sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw sa iyo kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Nakapagpalabas ang Department of Social Welfare and Development ng mahigit dalawang daan at labimpitong milyong pisong cash assistance para sa mga social pensioner ng lalawigan ng Marinduque noong nakaraang taon. Ito ang iniulat ni Social Welfare and Development Team Leader Helen Alcoba sa ginanap na kapihan sa P I A Marinduque kamakailan. Sinabi ni Alcoba, naglabas ang D S W D ng kabuuang halaga ng two hundred seventeen million eight hundred eighty-four thousand pesos para sa labing walong libo isang daan at pitumput, o limamput pitong social pensioners na indigent senior citizens sa buong lalawigan na hindi tumatanggap ng anumang pensyon mula sa S S S o G S I S at ito ay kanilang ipinamahagi bawat quarter ng taon. Dagdag pa ni Alcoba, nakapagbigay din sila ng ayuda sa ilalim ng D S W D Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S program para matulungan ang mga nangangailangan ng atensyong medikal, gastos sa pagpapalibing at paggastos sa transportasyon sakaling kailanganing maghati o maghatid ng pasyente sa ibang lugar o sa ibang probinsya para magpagamot. Gayun din naman ay nakapagpalabas din ang ahensya ng halagang ten million nine hundred eighty-six thousand five hundred pesos bilang educational assistance sa thirty-six thousand three hundred thirty-eight na mag-aaral, habang nasa mahigit labing tatlong milyong piso ng pondo naman ang ginagamit para sa ayuda para sa Kapos ang Kita Program o A K A P. Samantala, ibinahagi naman ni D S W D Officer Ami Esparcia ang mga programang nauukol sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps para sa mga benepisyaryo dito. Sinabi ni Esparcia na ang four Ps ay isa sa mga priority projects ng pamahalaan na kung saan sakop din ng ahensya ang tulong para sa edukasyon ng mga bata at sa mga buntis na benepisyaryo na nakarehistro na rin sa kanilang Pantawid database. Kasama din sa nasabing aktibidad si Adonis Analista, Project Development Officer at Provincial Coordinator ng D S W D Mimaropa, at kanyang sinabi na patuloy ang kanilang balidasyon at nagbibigay ang technical assistance sa pamamahagi ng mga hygiene kits sa mga senior citizens at sa mga taong may kapansanan o P W D. Ayon pa kay Analista, nakapagbahagi rin ang Disaster Risk Reduction and Management Program noong nakaraang taon ng mga family food packs sa mga lugar na naapektuhan ng kalamidad. Gayun din ang Food for Work at Risk Resiliency Program. At yan kasama nga Ariel ang pinakahuling balita sa oras na ito. Ako si Dennis Nebreo ng C M N one oh four point one Spirit F M Calapan City, nag-uulat na live para sa C M N Pilipinas!
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro. Nanaw